Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang magiging madali lamang nga daw po kay Karl Anthony Towns na maglaro sa New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers at Minnesota Timberwolves. Kinailangan nga mga katrops, ng ilang araw bago maging official ang trade ni Karl Anthony Towns sa New York Knicks, gayong may ilang mga players at draft pick pa nga silang binitawan para lamang makuha ito. Pero sa huli ay naging smooth rin naman nga ang kanilang naging transaksyon ng Minnesota Timberwolves at Charlotte Hornets. Kaya dahil nga dyan ay tuya nang pumunta at winelcome ng buong syudad ng New York ang kanilang pinakabagong superstar na si Karl Anthony Towns na agad rin naman ngang sumali sa kanilang ginagawa ngayong training camp kung saan nagsimula muna nga ito sa kanyang individual shooting habang inaalam pa niya ang playing style ng kanyang bagong kupunan at ang galaw ng kanyang mga bagong teammates. Hindi na rin naman nga pinalampas ng media ang pagkakataon na ma-interview si Karl Anthony Towns pagkatapos ng kanilang practice. Ayon nga dito, magiging madali nga daw po sa kanya na makapag-adjust sa Knicks since nakasama na rin naman nga niya dati sa Wolves si Tom Thibodeau. Pero sinigurado rin naman nga niya na magpapakilala siya sa kanyang mga bagong teammate upang sa ganun ay makabuo sila ng maganda at solidong chemistry sa kanilang lineup. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers at Minnesota Timberwolves. Ilang oras nga mga katrops, bago pa man mag-umpisa ang preseason opener ng Los Angeles Lakers laban sa Minnesota Timberwolves ay inanunsyo na nga ng kanilang bagong head coach na si J J Redick na hindi nga dito maglalaro ang kanilang dalawang superstar na sina LeBron James at Anthony Davis dahil inaayos pa nga po nila ang kanilang playing time kasunod ng paglalaro ng mga ito ng nagdaang Paris Olympics. Yes, undermanned nga po ngayon ang lineup ng Lakers ngayong araw. Kaya napilitan nga po sila na bigyan ng mas maraming minuto ang iba nilang mga role players, especially ang kanilang mga rookie, two-way players at mga manlalaro na pinapirma nila ng training camp contract. Ngunit dahil nga napaka-sloppy ng kanilang simula ay maaga nga silang natambakan ng Wolves at bagamat man nagawa nilang maibaba sa one point ang kalamangan ng kanilang kalaban salamat sa naitalang sixteen points nina Austin Reaves at Dalton Knecht at ang nagawang fourteen points ni D'Angelo Russell ay natalo pa rin nga sila dito sa score na one twenty-four to one hundred seven nanograms Minnesota na pinangunahan rin naman ni Rob Dillingham na kumuha ng twenty-one points. Kaya dahil nga dyan ay bagsak na nga sa zero one ang record ngayon ng Los Angeles Lakers sa preseason.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.